I've been dreaming on in my head.
Ayan guys, sa ngayon nagko-clone tayo ng ating mga computer dito sa computer lab. So ilang percent na to? Mag-shutdown to after seventy-five percent na. Oops. Ayan, seventy-six percent na yung ating mga kino-clone. Okay, ayaw niya mag-fix. Ayan. Ayan, seventy-six percent na. So dalawa tong pang-clone natin na ginawa. So ayun, makikita nyo, dalawa hard drive. May hard drive yan sa taas. So may dalawa tayong kino-clone dito. So dun sa isang row doon, mamaya makikita natin. Ito yung mga hard drive doon. Okay, so ito hindi pa to tapos. Ito yung tapos na. Itong dalawa na to. Nakalone na itong dalawa na to. Okay, puntahan natin iba. So ito, pinagbabaklas ko na lahat nung hard drive nila. Lahat yan, meron na. Pinagbabaklas ko na to. So bali fifty-one units to. Ah, uh, meron na akong proseso ng cloning kung paano ito ginagawa sa channel natin. So, ililink ko na lang din sa description below kung kung asan yan para hindi na kayo maha, mahirapan maghanap sa channel natin. So, yan. So, as you can see, lahat tong nakataob na to, hindi pa to tapos. I-clone pa lang natin. Uh, may tapos na tayo dito, ayun, yung unang row sa harapan. Pero ito hindi pa to tapos. Okay. So, yung process nga pala ng cloning ay yung uh, bali pagduduplicate ng desktop. Uh, lahat ng desktop, uh, pagduduplicate ng computer, operating system, files, partition, lahat-lahat yun. Software. So, ito, ito yung kaninang nakasalang doon. Kaya mga wala ng hard drive. Tapos ito, lahat ng nakatayo, katulad nito. Tapos na to. Okay, yun lang. Thank you and God bless. Bye-bye.